Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi, at magbabasa tayo ng mensahe. Ayan. Idol, kapag ang babae ba ay nilagyan ng peanut butter, ano ba dapat ang unang gagawin sa kanya? Kasi nga first time ko to gagawin, kaya hindi ko alam kung paano dahil parehas kami na virgin pa, idol. Baka mamaya magkamali ako at hindi niya magustuhan. Pa-help, idol, at least babae ka, alam mo dapat ang gagawin. Please pa-topic nito, idol. So, syempre ang ating sender ay isang lalaki mga kasawi na ang tinatanong niya ay kapag kaano ba daw ang unang gagawin kapag once na nilagyan ng peanut butter ang isang babae. So, ano ba ang dapat niyang gawin? Baka mamaya ay magkamali siya ng ganito. Baka hindi magustuhan ng kanyang, ayun na nga, kanyang asawa or jowa man ito. So, syempre mga kasawi, magbibigay tayo ng topic, ayan, or suggestion tungkol dito sa ating sender. Bilang babae mga kasawi, syempre, kapag once na nilagyan mo sa side by side niya, syempre alam mo na kung ano ang gagawin. Na una ay dadampian mo ng iyong labi ng dahan-dahan. Syempre, sabi ko nga sa inyo, kapag ka once na kayo, ay alam niyo na yon. Kailangan smooth lang. Wag naman yun talagang sipsip na sipsip na baka mamaya is makagat nyo na ang kanyang labi ng kanyang tilapia sa sobrang panggigigil ninyo. Lalo kapag kawan sa first time pa, parehas kayo, naku po, ang babae masyadong mailap. Kasi nga syempre, dito ay nagkakaroon pa ng kaba yung babae. Talagang hindi niya alam kung ano yung gagawin niya, kung ibubukaka niya ba or igogo or ititikom pa niya. Kasi syempre, dun pa yung intense talaga masyado dahil wala pa kayong parehas na karanasan. Kung ang lalaki naman ay sobrang G na G, ang babae naman na G din yan, pero syempre mas limit lang yung kanyang kinikilos. Dahil alam niyo ba kung bakit? Medyo shy type pa siya dahil syempre first time wala pa siyang karanasan tungkol dito. So ang nangyayari ay ikaw talaga muna yung magdadala neto. Ang babae ay maghihintay lang kung ano yung gagawin mo. Susunod lang sa flow na gagawin mo sa'yo at maghihintay lang talaga siya na talagang ano ba, di ba? Ganun lang yung mga kababaihan kasi virgin pa eh. So wala pang experience. So ang babae ay talagang titihaya lang yan. Minsan titikom, hindi niya alam kung ano yung gagawin niya. Lalo kapag ka sobrang kabadong kabado ito. Magugulat ka na lang minsan kapag ka once na ikaw ay, ayan, kakain na ng tilapia. Talagang magugulat ka na medyo may patulak na patulak pa sa'yo yung babae kasi nahihiya pa siya na magpakain ng kanilang mga alaga dahil syempre virgin pa ang isang babae.
So, ganun lang yung kasimple. Kaya kailangan ang gagawin mo ay sobrang smooth lang, nandahan-dahan. Huwag ka munang manggigigil kasi baka mamaya hindi mo makontrol ang iyong mga labi at talaga eto ay nasobrahan mo ng ngat-ngat. So, yun lang yun kasimple. So, kung hindi mo naman kayang gawin ang ganitong foreplay muna, dahil first time mo pa naman, ay huwag niyo munang gagawin. Kasi minsan ang mga kababaihan ay ayaw naman na nagpapalagay ng peanut butter sa kanilang mga alaga. May mga babae naman na nagpapalagay kasi mas feel nila yung ganito, yung nginangat-ngat-ngat-ngat ng unti-unti ang kanilang mga tilapia dahil mas feel na feel nila ang ganitong foreplay. Kapag ka meron ng experience yung mga kababaihan, ha. Pero kapag ka ang isang babae virgin pa eto, talagang mahihirapan ka na gawin etong first move na ganitong foreplay kasi hindi nila ito magugustuhan. Dahil syempre, malagkit naman talaga ito kapag ka once na nilagyan mo ang kanilang mga alaga, mga kasawi ng tilapia. So, yun lang po yan sa ating sender. Naway naintindihan mo ang ibig kong sabihin. Kaya kailangan, wag mo muna itong gagawin kung hindi mo naman kaya kung paano ang process nito. Mas maganda yung talagang dahan-dahan lang na yung alam nyo na yun, yung talagang magsasabihan muna kayo ng I love you hanggang sa hantong na kayong dalawa na andun na, pares na kayong ma-GG, mga kasawi. So yun, mas maganda yun. Kasi yun lang yung pangkaraniwang muna na talagang gagawin nyo dahil first time naman kayong dalawa pagdating dito. So yun lang po mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.